Ngayong araw nga po pala ay samahan niyo ako sa aking mga fast forward. Kakarating ko nga lamang ho, galing nga po pala ako sa pag-ula ng kalabaw. Nanungkit na nga rin nga po pala ako ng mga puso ng saging malapit nga po pala dun sa bundok na pinag-ulahan ko. Mga ilang piraso nga lamang nga po pala yung nasungkit ko doon dahil meron naman nga po palang ibang mga puso dito sa likod ng bahay namin. Ilang piraso nga lamang nga po pala yung kinuha ko doon dahil naandun nga po pala yung may-ari ng sagingan. Nakita ko nga ni po pala siyang nagapasabsab nga ho ng kalabaw ay sabi ko nga ho ay mabahagi ako ng ilang pirasong puso ng saging. Mabait naman nga po pala yung may-ari nga po pala ng sagingan kaya pinagsungkit nga po pala niya ako doon. Kaya pagka-uwi ko nga po pala din sa may bahay namin, edi pinagsusungkit ko na nga rin nga po pala yung mga puso din. Nagtingin-tingin na nga rin nga po pala ako dito kung may laglag nga po pala ng niyog para may panggata na rin kami. Pagkatapos ko nga po pala makakuha ng puso ng saging, itinapasan ko na nga rin nga po pala rin mga niyog na nakuha ko. Pinagbabalta na nga rin nga po pala ni Mama rin nga po pala mga puso ng saging. Inaalis nga lamang nga po pala diyan yung kulay pula nga po pala na balat dahil hindi naman nga po pala yung kasama sa pagluluto. Pag garni na nga po pala medyo puti-puti ay pwede na nga ni huyaan. Pinabilad na nga rin nga po pala sa akin ni Mama rin nga po palang balatong na napitas namin nung isang araw. Bali nabilad na nga rin nga po pala rin kahapon ay abilad ko nga ni po pala ulit para nga po pala magputukan na rin yung ibang mga balatong. Dini ko na nga lamang din nga pala binilad sa may harapan ng kubo ni ate para hindi nga po pala kay kayo ng mga manok. Sobrang dami pa naman nga ho mga manok din eh. Baka nga ho pagkatapos rin ibilad ay buhanginin na. Bali garni na nga po pala yung itsura niya nung matapos nga po pala namin ibilad ng mga ilang araw. Inapagagayat na nga po pala ni Mama ari nga po pala mga puso nga po pala ng saging. Dahil bumili nga ni po pala ng pakwan si na ate kanina, ayan nga ni po pala yung isa at binuksan muna din eh. Tingnan nyo naman nga ni po pala yung nabiling pakwan at pagkakapula nga ni. Pag garni na nga po palang nagayat na nga po pala rin mga puso ay alamasin naman nga po pala para maalis yung mapakot. Ay kung saan baga nga po ay maalis yung pait ng puso ng saging. At pagkatapos nga mapaga ay di apagtatadta rin naman. Yung mga garning ulamin nga po pala na alutuin namin ngayon ay talaga naman nga pong ulamin na ulamin na rin din sa amin. Dahil wala ka naman nga po palang agasusin at dahil masungkit ka nga lamang nga po pala doon sa may sagingan. Basta pag nasa probinsya ka nga ho talaga ay wala ka nang aproblemahin sa mga ulamin. Basta masipag ka nga lamang nga ho maghanap ng mga gulayin ay di may aulamin. Ay pansin nyo baga nga ho yung mga ina-upload ko man din nga ho mga vlogs ay puro man din nga ho may mga ginataan. Ay talaga naman nga hong walang kasawaan na nga ho sa mga ginataan na ulam, maruy ay. Ay di yun na nga ni ho at bukod na nga ho muna tayo sa pulong ay ako'y nagisa na nga ho pala dito ng sibuyas at bawang. At para medyo iba-iba naman nga po pala ring alutuin natin na kare-kare. At para hindi nga ho puso ng saging lamang ang nakita din sa aming inaluto ay alagyan nga ho namin na rin na laman loob nga ho ng baboy. Dahil may mga bitukang baboy pa nga ho din sa amin, tas may mga iba pang lamang loob ng baboy, ay di ilagay na nga daw nga ho namin din sa aming alutuin. Inilagay ko na nga rin nga pala dito yung mga tinatad nga po pala ni mama ng mga puso. Naglagay na nga rin nga po pala ko dito ng mga pampalasang sangkap, asin at paminta at saka na rin pork cube. Tapos ilagay ko na nga rin nga po pala dito arin pa dalawang gata. Tapos sinalo-halo ko nga lamang nga po pala para mahalo yung mga nilagay natin kaganina mga pampalasang sangkap. Tapos tatakluban nga ho pala muna natin para maluto aring mga puso ng saging. Tapos tinawag nga po pala muna ako dito ni ate at picturean ko nga daw nga ho sila dahil may dumating nga po pala dito nagkapapicture sa kanya. Inilagay na nga rin nga po pala dito ni mama aring kakanggata dahil nga Po pala medyo malambot na nga po pala yung puso ng saging. Naglagay na nga rin nga po pala ako dito ng suka para may kaunting asim. Sasabi nga rin nga ho sa akin ng inay ay maglagay nga daw nga ho na rin suka para hindi nga daw nga ho agad mapanis. Para may kaunting hala nga po pala rin inaluto natin kare-kare ay naglagay na nga po pala ako dito ng siling green. Dahil luto na nga po pala rin kare-kare ay pwede na nga po pala rin hanguin. Ay amoy pa nga lamang nga ho na rin inaluto namin ay ulam na ulam na. Inilagay na nga rin nga po pala namin dito sa isang lalagyan para nga po pala kami ay makakain na rin. At rin na nga ni po pala iniluto namin kare-karing puso ng saging. Dini na nga rin nga po pala kami nagkain sa labas dahil medyo malakas-lakas nga po pala dito yung hangin. Ay parini na nga ho kayo dini sa amin at tayo nga ho ay makakain na dini. At fast forward at ari na nga ho at tagaigikan na nga ho ari mga baboy na ari at apakainin ko muna. Mga alas 4 na nga ho ari ng hapon ay nagahingian na nga po pala ari mga baboy namin mga alaga dini. Ay abahugan ko nga ni sana muna ari mga baboy dini ay kaso nga ni ay wala na pala kaming pambahog. Ay dari kaunting feeds na natira dini sa tabay ari nga muna ang pinakain ko sa kanila. Pinagsasabligan ko na nga lamang nga ho pala muna dito yung mga dumi para nga ho malinis na. Nagpunta na nga rin nga pala ako dini sa pag-ulan ng kalabaw para mailabas na at para mailagay na sa pagkainan. Sobrang tingkad pa nga rin nga ho ng araw kahit alas 4 na nga ho ng hapon. Sobrang init pa nga rin nga po pala ng mga oras na ari ay nilabas ko na nga rin nga po pala dini aring kalabaw para makapanabsab na. Dini ko na nga lamang pala nilagay aring kalabaw sa may pinagtalian ko kaganina dahil medyo marami pa naman nga po pala mga damo dini. Pagkatapos ko nga po pala diya maipaltak ay lumakad na nga rin nga po pala ako pauwi. Pagkarating ko nga ni dini sa amin, saktong dating nga rin nga po pala ni mama galing sa bayan at bumili nga ni po pala na rin feed. Kumuha na nga rin nga pala muna ako dito ng kaunting feed sa may baba at para mapakain ko na rin mga baboy. Bali tatlo na nga lamang nga po pala yung baboy namin dini at yung iba nga ni po pala inabinta na namin. Dalawang inahin na baboy nga lamang nga po pala yung natira dini at isang bulugan. Dinagdagan ko na nga rin nga pala ng pakain dini rin mga baboy at kulang pa pala din ng isang salok na feeds. At yun lang naman nga po pala muna ang ating video ngayon at sa isang araw naman nga po pala ulit.